Hello, great afternoon. Ito na nga mga langga. Kumuha tayo nung dumating ang ating sigarilyo nung Friday ng gabi. Gabi na sila dumating, almost 7 p.m. na. So, hindi na tayo nakapag-video na. And then, marami nang bumibili. And then, kagahapon, super busy yung aking mga kasama dito sa bahay. And then, umalis ako. Kaya hindi ako nakapag-update. So, ngayon, ayan, kumuha na nga lang ako ng dalawang Chesterfield na red. And then, dalawang white. Isang crafted na Marlboro, isang blue, isang original, dalawang original na Marlboro blue, and then dalawang Hope, dalawang Fortune. Kasi ba yan mga langga, marami pa tayong stocks ng ating mga pang Marlboro na products. And then ito, dumating din yung ating wings. Ayan, kumuha tayo ng iba't ibang klase. Orange lang yung hindi ko kinuha kasi marami pa ako doong orange kasi isang case ang kinuha ko nung nakaraan. So ayan. And then, ibibigay ko sa inyo yung update ng ating mga, kung magkano yung na kinita natin doon sa niripak nating mga mantika, yung asukal, and then yung mga asin. And then sa mga munggo natin, mga langga, malaki ang ating magiging income kapag masipag lang talaga tayo magripak ng ating mga pangangailangan dito sa sari-sari store. Kung bibili na lang tayo na ready to, ano na, benta na, wala, kukunti lang talaga yung ating magiging income. Pero once na tayo ang magrepack, talagang kita mo yung malaki ang tubo natin. And then dumating din pala yung kahapon yung aking bigas, dalawang sako na bigas, isang red rice, and then yung white. Pero kukunti na lang yung natira natin sa white rice natin. Tayo doon, and then marami din tayo dito sa ating harapan para pag may bumibili, mabilis lang natin abutin yung ating mga nakatanggal, nakabaklas na sa kanyang mga plastic. So ayan, naka-ready na. Ready to give na lang sa ating mga tomer. Ayan mga langga. 'Di ba? Marami pa tayong stocks. Yan ang kailangan natin, maraming pang buffer. Mga langga, ayan, ito yung ating red rice kasi kinukuha ko ito talaga pangluto namin kasi mas less yung cholesterol nito compared dun sa white. Pero dito hindi siya masyadong mabenta kasi nga medyo pricey. Pero kung ako yung mamimili, mas gustuin ko tong red rice compare sa white rice. Itong white rice natin, no, may higit kalahati na lang yung natira. Wala na nga kalahati, kukunti na lang yan. Kahapon lang yan ng hapon, pero yan na lang yung natira. Pero dito, talagang masasabi kong masarap at masustansya siya. Kasi kahit na kukunti lang yung kakainin mo kasi ramdam mo na talaga na busog ka. Kailangan din natin sa ngayon na mga panahon, healthy living gid talaga mga langga. Kasi Masyado nang ano ang pagkain ngayon, masyado nang ma-preservatives, kaya ako mas prefer ko na kami talaga ang magluluto. Kung wala man kaming kung busy-busy na alanganin sa oras, kahit noodles lang dyan, lagyan lang namin ng malunggay or itlog or repolyo, as long as meron siyang gulay. Kasi kapag aasa lang tayo sa bili, hindi natin alam kung marami. Kasi lalo kami, hindi kami gumagamit ng Magic Sarap. So kaya pag bumibili kami, alam na alam ko talaga yung lasa na merong Magic Sarap. Kaya mas maganda yung tayo talaga magluluto at alam natin kung malinis ba talaga o hindi. 'Di ba mga langga? Ito pa yung isang ating niripak. Ayan mga langga, ayan. Nag-ano tayo ng mga harina. Yung ating cornstarch doon nakasabit na. And then dito sa popcorn.
Pabili.
Ano?
Dalawang Marlboro, dalawang Camel.
Yan mga kasari, may bumili lang. And then sa dito, talagang malaki ang ating matutubo rito kapag marunong lang tayo magbalot. And yung ganito ko, ayan, ito na lang talaga ang <laughs> nag-iisa. Ubos na. Marami tayong pwedeng i-add on na paninda sa ating sari-sari store kapag business-minded tayo mga kasari. So dito, yung aking mga ginagawa ay sinishare ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea. Kasi sa mga simpleng bagay lang ay malaking tulong sa ating mga kasari. Diba?
Mga langga, ako ay magre-repack tayo ng munggo. Ito ay 3 kilo. So, titingnan natin mamaya kung magkano yung ating magiging tubo. Yan, nakagawa tayo ng 14 pieces na pack na tig 20 at saka dalawang tig 30. So, ang ating naging pinakita dito sa munggo ay 130. So, mga langga, malaking tulong na yan kahit pa ganyan-ganyan lang, o diba? At saka fast moving pa. Every 2 days, ayan, bumibili tayo ng tig 3 kilo.
So yun na nga mga langga, natapos ko na rin ripakin yung ating mga asin. So ayan, nakapagbalot tayo ng 10 at saka 20 pesos. So kaya ayan, binabalik-balikan ni Suki yung aking mga asin kasi hindi natin tinitipid yung ating mga balot. So ayan, ganyan kadami yung 10 piso at ito naman yung 20 pesos. So ang ating kinita or pinakaginansya na naman natin sa isang sako dyan ay kulang-kulang 400 pesos. So saan ka pa ba? Kaysa bibili tayo ng kilo-kilo tapos i-repack, magkano lang yung atin dyan. Kaya ayan, malaking bagay talaga yung masipag tayo ang mag-repack. So ayan, natapos ko na yung aking mantika. Tapos ano ng karaan pa, asukal natin tapos na rin, at saka itong ating mga asin.
Ah, okay, saglit lang ha. So, ayan, natapos na nating balutin ang ating asukal. Ito yung tigwa 1/4. At ang aking nagawa dito ay 123 pieces. So, ayan. At ang ating bentahan dito ay sa 1/4 is 20 pesos per 1/4. And yung ating 1/2 kilo ay 39 pieces. So, ayan, tinotal ko na yung ating... Ay, ang bentahan ko naman dito is 40. So, yung ating total na may income dito ay buuan ng ating niripak lahat-lahat ay 4,020. So, iawas natin yung ating capital at saka yung plastic. So, ang kabuuan ng ating kita ay 628 pesos. So, di ba ang laki kapag ikaw mismo ang magre-repack? Kaya mga kasari, gawin yung magrepack, ugaliin, huwag bumili ng per kilo-kilo lang kasi mas malaki yung kita mo kapag ikaw mismo ang magre-repack. Sa ngayon nga hindi siya magandang quality kasi ayan o, medyo pula. Yung dati ko ganito medyo maputi-puti pero wala tayong magagawa kasi yun yung i-deliver at saka yun yata yung available kasi yung nakaraan pasi yung raw pasi yung medyo puti at saka ito ngayon is sunod ko na brand kaya medyo pula-pula siya. So yun mga kasari, I hope na ma-inspired ko kayo sa aking mga simpleng pagbablog ay makakatulong sa inyo sa pang-araw-araw na gawain natin sa ating sari-sari store. Kaya sana huwag mawala ng pag-asa sa mga medyo matumal ang paninda kasi hindi naman everyday may Pasko, hindi naman everyday may okasyon. Basta tiwala lang, makakaraos din tayo. God bless everyone and keep safe. Thanks for watching. God bless us all.